Kaarawan mo ba or may okasyon ba? Sa sobrang simple lang ng mga sangkap, kahit pang merienda lang naman, pwedeng pwede ka gumawa. Sobrang easy pa at madami ang pwedeng kumain. Masarap, malambot at higit sa lahat, nakakabusog. 1/2 cup na harina, 6 na kutsarang cocoa powder or Milo, 1/2 cup brown sugar, at kalahating kutsarang baking powder. Haluin muna natin ang mga dry ingredients. Ilagay na natin ang kalahating tasa ng gatas, fresh milk or evap, 4 na kutsarang melted butter, margarine or mantika. Dito muna natin biyakin ang dalawang itlog. Ito na, okay naman ang itlog, tsaka natin ihalo dito. Tapos haluan ng maayos. Ito na, halong-halo na oh. Ilipat na natin tong cake mixture. Yan. Tapos buksan na natin ang apoy. Dapat ganyan lang oh, sobrang hina lang para hindi masunog. Takpan natin ang kahit anong hindi natutunaw. At lutuin natin sa 20 minutes sa sobrang hina lang talaga na apoy ha. At pagkaraan ng 20 minutes, ito na. Ay, dumikit. Tusukin natin ang toothpick kung luto na ba. Yan, walang naiwan, meaning luto na. Oh, sobrang lambot. Yan. Tapos syempre, kalat natin. O, di ba, ang bilis lang. Meron na tayong cake na niluto sa kawali. Yan sa gilid, oh. Tapos sa ibabaw. Ang sarap.